Anong masasabi mo na lalaban ka uli para sa isang OPBF title?
Masaya po kasi opportunity na ulit para makakuha ng makuha ko ulit yung dati kong hinahawakan. Subalit tataas tayo ng konti, 115. Dati kasi 112.
Ano naman ang tingin mo rito sa laban nyo ni Cataraja? Parehong Pilipino tapos maglalaban doon sa Japan.
Nakaka-excite kasi alam ko magaling si Cataraja. Pero syempre, hindi naman tayo darating sa ganitong sitwasyon kung wala rin tayong ibubuga. Kaya malalaman na lang yung pagdating sa laban.
Anong message mo para kay Cataraja?
Yun. Good luck na lang sa ating dalawa. Alam kong pareho tayong Pilipino, pero syempre, pangarap natin 'to eh. Kaya pagsikapan na lang natin.
10 seconds.